Ikaw kaya ito o yung kaibigan mo? At napagsabihan, bakit ka lumipat ng relihiyon? Eh, naipanganak na tayo dito, eh, dito na rin tayo mamamatay. Yan po yung discussion namin sa amin pong Magkape. Welcome to Refill, a Sip of Truth from Magkape. Kung ikaw yan or yung kaibigan mo, hindi ka nag-iisa. Alam niyo kung bakit? Si Apostle Paul or si Saulo. Si Saulo ang pangalan niya sa Hebrew, Paul naman ang pangalan niya sa Roman, ay nakaranas ng ganyan. Actually, gusto siyang patayin nung kanyang kasama sa dati niyang relihiyon nung siya ay nag-preach sa kanilang synagogue. Dahil ang kanyang pinipreach ay si Jesus Christ. Siya ay Diyos, siya yung Messiah, at siya yung Savior. Saan natin makikita? Sa Acts chapter nine, verse twenty. Sabi ganoon, basahin natin sa Tagalog. At agad siyang nangaral sa mga sinagoga na si Jesus ang anak ng Diyos. Look at that word, anak ng Diyos. Anong sabi ng John five eighteen? Katumbas niya ang God the Father. Now, in verse twenty-one, nagtaka ang lahat ng nakinig sa kanya. At pagdating po sa verse twenty-three, pagkaraan ng maraming araw, nagkaisa ang mga Hudyo, yung kasama niya doon sa kanyang relihiyon, na patayin si Saulo. Bakit kailangan nilang patayin? Dahil siya na ngayon ay follower ni Jesus Christ. Siya na ngayon ay Christian. Siya na ngayon ay isang preacher ng Christianity. Mga kapatid, niligtas ka ng Panginoon, hindi ang tao. Niligtas ka ng Panginoon, hindi ang relihiyon. See you again tomorrow for another refill, a sip of truth from Magkape.